Ang El Kabayo Clark Field, Pampanga ay replika ng isang old western town kung saan matatagpuan ng friendly horses na inain for horseback riding.
Isa sa mga nangangalaga ng mga kabayo dito sa El Kabayo ay walang iba kundi si...
Ako si B J Bayani, ang dakilang horse taker dito sa El Kabayo Clark. Limang taon na po ako nagtatrabaho dito sa El Kabayo ng horse taker. Pag lunging kaya kapag bago pa yung kabayo, medyo ano pa siya ma'am, agresibo siya. Ang una po pag uh, ano, paglilinis muna ng mga tayo ng kabayo, pagkatapos paliguan. Yung bago pa lang po ako na ano, di pa ako ganong marunong mag-ride ng horse, ng kabayo po, na nalaglag po ako tapos nabagok yung ulo ko. Mahirap talaga yung mag-alaga ng hayop, ng katulad ng mga hayop ma'am, kasi hindi natin inaawakan yung mga kaisipan nila ganun. Pero kapag ano ma'am, na, napahamo mo sila, mas mabait po sila.
Nako naman, B J, hinay-hinay lang sa pag-aalaga ng mga horsey, ha? Kasi mukhang pisikal yan at kailangan ng todong lakas. Baka imbis na ikaw ang nag-aalaga, eh, biglang ikaw ang alagaan dyan.
Uh, si B J po, uh, yan po, umuwi pa po yan sa kanila. Tapos, papunta po dito, maaga, kabayo po agad yung kanyang uh, titingnan. Uh, wala po siyang halos pahinga, lalo na po pag marami kaming customer.
Mabait po tsaka, ano, tsaka responsable po sa mga pamilya. Lagi pong, ano, lagi pong pumapasok po yan. Tapos di man po, pag pinapag-absent ko po, ayaw po niya. Kasi pagdating po sa trabaho, lagi pong nagpapamasahe po sa akin, masakit daw po yung likod tsaka yung katawan.
Nilalakad lang ni B J ang daan papasok sa kanyang trabaho ng mahigit isang oras para na rin makatipid.
Grabe ka, Kuya B J. Saan mo nakuha ang lakas mong yan? Pagod ka na sa trabaho, nakuha mo pang maglakad? Hindi ko kaya yan.
Adala ko dito ka, sir. Naku, baka nangingilala to, kuya. Yun. Ay! Ay, Jesus! Uy! Sabi mo, <laughs> sabi mo, train yan!
Grabe ka, anong kinain mo last night? Bigat ng ebs mo. Ikaw na. <laughs> Kanina, sinabi mo maglilinis lang ako. Tapos ngayon, maglalagay pa ng tubig. <laughs>
Reklamador to eh, no? Na-regular lang sa Day Off, reklamador na, oh. Para talagang malinis. Tara! Huwag tapos na tayo dalawa.
Nako, isang relaxing episode na naman ang mapapanood you guys. So, huwag kayong bibitiw.
Tama ka dyan, Pex. At ito ang show na hatid ang saya at pahinga para sa inyong lahat.
You are correct there, Isabel, dahil
kailangan magpahinga. Importanteng may happy pizza!
Day Off!
Ngayon naman ay grooming na ang aming gagawin ni May. Siyempre, dahil pinagpawisan ang silver lava ko, ready na siya paliguan.
Pwede to isuklay. Hindi siya masasaktan. Wow. Bango-bango mo na. After nito, eat ka na and then you sleep. Okay, Silver?
Lalagyan ko ng shampoo to? Siyempre, ready na rin si star ng buhay ko, Isabel. Gusto na niyang ma-freshen up. Mabilis lang to, ha? Ka, ha? Mamaya makilit ito, eh. Dito lang to? Pag ano dapat igagana ko yung buhok? Ay, babasahin ko muna. Oh, umilag ka kasi. Okay ka lang ba? Tama to? Saan ka ba? Oh, ba't ka nagbabasa? Hala. Basang-basa ka na, hindi ka umilag.
Grabe ka, May. You're so mean. Tinutulungan ka na nga ni Sunny. Binabasa mo pa siya? Nako, baka makarma ka niyan mamaya sa grading.
Sarap ng pakiramdam. <laughs> Napagkamalan ko rin kasi si Sunny na kabayo na. <laughs> Napapaliguan ko eh. <laughs> Nako, joke lang, Sunny. Sarap! Huwag tapos tayo dalawa. <laughs> Ano ka, masweet kaya yun? <laughs>
Ngayon naman ay oras na para shampoohin ang aming horsey.
Where? Mm. Grabe to. Grabe. Ganon. Ay, nagtama ako, kuya. Matalsik.
Para talagang malinis. Hmm.